Mag-selfie-selfie na lang sa ako sa akong asawa samtang galuto.
Sira ulo ka.
Murag busy man ako ang asawa karon, murag dungog ko na nag-ad-ad dito sa naghiwa hiwa dito sa kusina. Unsa na po siguro iyang giluto? Baka nga ako ang paborito ang iyang giluto. Ato ang i-surprise. Tanaw nato nga di nato ipakita nga ng video ta. Para kan ba kanang ingon sila stolen videos. Ako yung nag-advise akong asawa nga dapat kung magluto gani siya, kana jud akong paborito. Kay kung dili na lami, baka dito kumukaon sa silingan, papula kay ngabil. Ba? Mga kafafarts, maoning mga usahay mga maktiayon, makaway. Kay ang bana dili na mukaon sa balay. Dito na mukaon sa karinderya pirmi. Pag-abot sa balay, busog na. Kay kini tungod ang asawa nato dili na makaluto og lami nga pagkaon. So giingnan nako akong asawa, makluto gani kanang lami. Kay bisag gutom na kaayo ko, bisag layo, paningkamuton jud ako na muuli nga dili jud ko sa balay mukaon. Kay lami jud mukaon Diri sa balay.
Walang away.
Kay lami iyang giluto. Mao nang sekreto o mga asawa diya, dapat muna na ninyo himuon ninyong mga bana. Para dili sa mukaon dito kay Inday sa karinderya nga pula kay ngabil ni Inday. Ha? Baka panihapon, panihapto, pamaw dito lang permanente kay Inday mukaon. Di pa dugay si Inday nakaunon. Ha? So, at baka nakiluto na po siya sa ako ang favorite sa pamahaw. Tara! Ah, good morning. <laughs> Wow, my favorite, oh. Uy. Masa man, Ming? Gutom na, Ming? Ah, binuha na mo, Ming. Ah. <laughs> Nagluto pa si Mami, oh. Sarap na. Ah, unsay tawag niya ni? Ah, unsay tawag nato na ni?
Amargoso, ampalaya.
Amargoso. Oo. Ito ang amargoso. Anong tawag sa inyo dito? Sa amin to ay amargoso. Masarap to iluto sa chicharon na chicharon baboy, yung chicharon bulaklak. Pero kung wala na talagang iba, pwede na rin sa itlog. Ayan, mas masarap to sa itlog siguro. Mas madali. Ito pala ang gibisi-bisihan sa akong asawa karon. Nga my favorite. Mag-selfie-selfie na lang sa ako sa akong asawa samtang galuto siya.
Blessed morning, mga kapaparts.
Walang away.